Hi guys! So ito nakikita natin. Grabe, parang nilalamon ng Creamline ang F two. Diba nakita natin kanina na pinag-aralan pa sila ng F two pero hindi din papatalo ang ating Creamline, lalo na itong si Maring Jema Galanza sa kanyang combination play at, at napaka-aggressive ngayon ni Maring Jema kahit sina Tots Carlos. Grabe din. Kaya dalawang set na panalo ang, ang Creamline. So isang set na lang, Creamline na for the six wins. O, di ba? Iba talaga ating team Creamline. Nakakasad lang kasi hindi pa nakapasok ang ating team captain na si Alyssa Valdez. Pero kaya kang kaya ng kanyang mga kasama. O, di ba? Sana manalo ulit ang Creamline sa set three. At least, di ba? three zero F two. Sabi nga nila parang hindi maganda ang laro ng F two kasi nga wala si Kianna Dy. Malaki daw ang ibinawas sa kanilang laro nang wala si Kianna Dy. Pero Team Creamline, nanggugulat yan. Simple lang yan, pa-chill-chill. Pero pagdating sa court, iba. So yun lamang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, huwag magpaka-stress.